Guys, another tip na naman tayo. May lulutuin na naman tayong experiment, guys. Experiment na naman to. Ano naman tayo ng ating makakain. Lagay ako ng dalawang condense. Ay, iba pala yan. Konting asukal kasi matamis din yan. Ayan. Asukal. Lagyan natin yan ng kaunting-kaunting asin. Ayan. Tapos, ito yung flavor niya. Lagyan natin siya ng peanut butter, guys. Sairin ko na yung peanut butter ko. Konti na to siya. Ang ating iluluto ngayon. Ay. Peanut butter. Sairin natin ng bonggang-bongga. Walang sayang. Ayan. Ayan. Tapos na tayo sa peanut butter. Wait lang. Lagyan natin siya guys ng butter. Mix lang siya. Tapos mix lang siya guys. Mix. Mix lang natin siya. Ayan. Tapos saka natin papakuluan. Ayan. Hindi pa tunaw guys yung butter. Yung kasama ko nagluluto rin ng kanyang pagkain. Kanya-kanya kaming pagkain guys sa gabi. Kaya ako ito naisipan kong gawin ang pagkain ko. Pero nagluto na ako kanina guys ng malagkit. Sinaing ko na yan. May asukal na rin yan siya. Kaya ito naman ating luluto. Ayan.
Ayan ulit. Ayan na guys, kulong-kulo na yung ating ibap na hinaluan natin ng sangkap kanina. Ayan na. Ready na yan. Ilalagay na natin yung sinaing na malagkit. So, ano kaya magiging tawag natin dyan? Sinukmani naman to kung ano eh. Kung gata. Kaya lang hindi naman siya ano. So, bahala na. Basta nakakain ko to siya. Kasi masarap talaga. Masarap siya sa panlasa ko, syempre. Dahil ako naman ang naggawa. Kaya, ihuhulog na natin guys yung kanin na bigas. Kanin na bigas? <laughs> Kanin na malagkit. Yan. Natunaw na din guys yung kanyang butter. Kaya, ihulog na natin yung ano. Yan o, maano na siya. Hinaan ko lang muna saglit ang apoy. Dahil, masyado na siyang, ang bango ng amoy niya guys. Gawa ng peanut butter. Ayan, hulog na natin to. Diba? Gagawa ka ng paraan para ikaw ay may makain. OFW ka. Kaya marunong ka dapat dumiskarte sa buhay. Pag walang pagkain, gumawa ka ng paraan. Para-paraan nga eh, di ba? Lahat ng bagay may paraan. Gagawan mo ng paraan para hindi ka magutom. Dahil ito, ganyan na siya. Wow! Paiigahin ko na lang. Iinin ko na lang to siya guys. Yan, pag naihalo ko ng lahat, yan, in-in na lang siya. Ayos na ito. Ayos na ang buto-buto. Konting in-in na lang ito guys. Ang sarap ng malagkit nila dito guys. Sobrang lagkit talaga. Kaya, talagang malagkit. Malagkit. Sobrang lagkit ng kanilang malagkit. Yan. Mix lang natin sila guys para mainin ng maayos. Uy. Tapos, magkakape. Oh, di ba? Ayan na guys. Ipa-flat ko na to siya. Iinin ko lang yan guys ng mga 10 minutes. Para lang siya So, okay na guys, oh. Tingnan nyo. Kayo nang maghusga. Kung masasarapan ba kayo dyan. In-inin lang natin yan. Parang kung sinaing lang din na malagkit. Pero may lasa siyang matamis. Hindi ko naman siya matawag na sinukmani kasi hindi naman gata ang aking ginamit. Kaya kasi ako guys gata. Pero lagi ko na itong ginagawa guys. Yan. In-in na lang natin siya. Okay? Thank you guys for watching. Another experiment ko na naman sa aking pagkain. Yan.